Bago natin simulan ang panalangin ito, nais kong anyayahan ka na buksan ang iyong puso at payagan ang kapayapaan ng Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birhen na punan ang iyong buhay. Naway ito ay isang sandali ng malalim na koneksyon, kung saan maaari mong isuko ang lahat ng iyong mga pasakit, takot at pag-asa sa mapagmahal na mga kamay ng mahal na Ina. Ang Birheng Maria, bilang ina ni Jesus at atin, ay laging handang makinig sa atin at tanggapin tayo sa kanyang mantle ng proteksyon. Siya ang namamagitan para sa atin sa Ama, dinadala ang ating mga panalangin at luha sa kanyang makalangit na trono. Ngayon, habang sinisimulan natin ang makapangyarihang panalangin ito, inaanyayahan ko kayong lubos na magtiwala sa lakas ng kanyang pamamagitan. Kaya, bago ka magsimula, gawin ang sandaling ito upang gumawa ng isang gawa ng pananampalataya. Maniwala ka na kayang baguhin ng Diyos ang iyong buhay, magdulot ng kapayapaan sa iyong pamilya, magbukas ng mga pinto na tila nakakandado at magsagawa ng mga himala kung saan tila nawala ang lahat. Ang panalangin ang susi sa pagbabagong ito, at ang Our Lady ang tulay na magdadala sa atin sa puso ni Jesus. Hinihiling ko rin na aktibong makibahagi sa tanikala ng pananampalatayang ito. Iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento upang tayo ay mamagitan ng sama-sama para sa iyong mga intensyon. Tulad ng mensaheng ito, ibahagi ito sa iyong mga mahal at mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng higit pang mga sandali ng panalangin at mga mensahe ng kapayapaan. Naway ang panalangin ito ay maging balsamo para sa iyong kaluluwa at isang nagpapanibagong puwersa sa iyong paglalakbay. Mahal kong anak, mahal kong anak. Lumalapit ako sa iyo sa oras na ito bilang isang mapagmahal na ina, puno ng biyaya at awa. Dinadala ko sa iyo ang ginhawa ng aking puso, ang kanlungan para sa iyong mga pasakit, at ang lakas para sa iyong mga laban. Alamin na hindi ka nag-isa, dahil ang bawat luha mo ay tinatanggap ko at inihandog sa Diyos. Minamahal na anak, huwag kang matakot sa mga hamon na idinudulot sa iyo ng buhay. Magtiwala sa banal na proteksyon na nagmumula sa Ama, at hayaang palibutan ka ng aking mantle. Ang mundo ay tila mahirap at puno ng mga tinik, ngunit tandaan, ako ay nasa iyong tabi. Ang aking misyon ay gabayan ka sa aking anak, si Jesus, ang pinagmumulan ng lahat ng kapayapaan at pagtubos. Kapag ang bigat ay sobrang bigat at ang iyong lakas ay tila naubos, tandaan na ang aking mga bisig ay laging bukas para salubungin ka. Ipakita sa akin ang iyong mga alalahanin, iyong mga pagkabalisa at iyong mga takot. Sama-sama nating isuko ang lahat sa sagradong puso ni Jesus. Ako ang ina na walang tigil na namamagitan para sa iyo sa harap ng makalangit na trono. Walang nangyayari sa iyong buhay na hindi nakikita ng mapagmahal na tingin ng Diyos. Kahit na sa pinakamabangis na bagyo, siya ang may kontrol sa lahat. Magtiwala sa akin at sa aking pamamagitan, ang mga himala ay nangyayari sa pamamagitan ng pananampalataya. Humingi ng may pagtitiwala at ipilit ang panalangin, sapagkat ang Diyos ay tapat at makatarungan. Hindi niya pinababayaan ang kanyang mga anak, kahit na tila madilim ang lahat.
Ako, Maria, ay saksi sa walang hanggang kagandahang loob ng iyong puso. Anuman ang iyong kahilingan, iharap ito ngayon sa iyong panalangin. Ang aking kaluluwa ay nagagalak na makita ang iyong tiyaga at pagmamahal. Alamin na ang bawat hakbang ng pananampalataya na iyong ginagawa ay isang dahilan ng kagalakan sa langit. Huwag panghinaan ng loob kahit na ang sagot ay tumatagal ng ilang sandali. Gumagawa ang Diyos sa iyong buhay, kadalasan sa mga paraan na hindi nakikita. Maaaring mahirap ang landas, ngunit tandaan, minamahal ka ng higit sa maiisip mo. Ako, ang iyong makalangit na ina, ay naririto upang bigyan ka ng lakas ng loob at pag-asa. Yakapin ang aking kamay at lumakad sa akin patungo sa tagumpay. Ang hangarin ko ay makatagpo ka ng katuparan kay Jesu-Kristo. Manalangin ng may pagtitiwala, anak ko, anak ko, dahil makapangyarihan ang Diyos. Ibigay mo ang iyong buhay at ang iyong mga laban sa Panginoon, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa iyo. Patuloy akong mamamagitan para sa iyong mga pangangailangan at para sa iyong pamilya. Walang imposible para sa mga nagtitiwala sa banal na pag-ibig. Anak, tanggapin mo ang pag-ibig ng Diyos sa iyong buhay. Patawarin mo ang mga nakasakit sa iyo at humingi ng tawad sa iyong mga pagkakamali. Tutulungan kitang makahanap ng kapayapaan sa iyong puso at lakas upang magsimulang muli. Magkasama tayong lalakad patungong langit kung saan naghahari ang tunay na kaligayahan. Naway gabayan, liwanagin at baguhin ka ng banal na Espiritu. Naway ang bawat hakbang mo ay nasa direksyon ng kalooban ng Diyos. Kasama mo ako ngayon at palagi sa bawat sandali ng iyong buhay. Ang pag-ibig ko sa iyo ay walang hanggan at ang hangad ko ay makita ka sa kapayapaan at kagalakan. Mahal kong anak, mahal kong anak. Lumalapit ako sa iyo sa oras na ito bilang isang mapagmahal na ina, puno ng biyaya at awa. Dinadala ko sa iyo ang ginhawa ng aking puso, ang kanlungan para sa iyong mga pasakit, at ang lakas para sa iyong mga laban. Alamin na hindi ka nag-iisa, dahil ang bawat luha mo ay tinatanggap ko at inihandog sa Diyos. Minamahal na anak, huwag kang matakot sa mga hamon na idinudulot sa iyo ng buhay. Magtiwala sa banal na proteksyon na nagmumula sa Ama, at hayaang palibutan ka ng aking mantle. Ang mundo ay tila mahirap at puno ng mga tinik, ngunit tandaan, ako ay nasa iyong tabi. Ang aking misyon ay gabayan ka sa aking anak, si Jesus, ang pinagmumulan ng lahat ng kapayapaan at pagtubos. Kapag ang bigat ay sobrang bigat at ang iyong lakas ay tila naubos, tandaan na ang aking mga bisig ay laging bukas para salubungin ka. Ipakita sa akin ang iyong mga alalahanin, iyong mga pagkabalisa at iyong mga takot. Sama-sama nating isuko ang lahat sa sagradong puso ni Jesus. Ako ang ina na walang tigil na namamagitan para sa iyo sa harap ng makalangit na trono. Walang nangyayari sa iyong buhay na hindi nakikita ng mapagmahal na tingin ng Diyos. Kahit na sa pinakamabangis na bagyo, Siya ang may kontrol sa lahat.
Magtiwala sa akin at sa aking pamamagitan, ang mga himala ay nangyayari sa pamamagitan ng pananampalataya. Humingi ng may pagtitiwala at ipilit ang panalangin, sapagkat ang Diyos ay tapat at makatarungan. Hindi niya pinababayaan ang kanyang mga anak, kahit na tila madilim ang lahat. Ako, Maria, ay saksi sa walang hanggang kagandahang loob ng iyong puso. Anuman ang iyong kahilingan, iharap ito ngayon sa iyong panalangin. Ang aking kaluluwa ay nagagalak na makita ang iyong tiyaga at pagmamahal. Alamin na ang bawat hakbang ng pananampalataya na iyong ginagawa ay isang dahilan ng kagalakan sa langit. Huwag panghinaan ng loob kahit na ang sagot ay tumatagal ng ilang sandali. Gumagawa ang Diyos sa iyong buhay, kadalasan sa mga paraan na hindi nakikita. Maaaring mahirap ang landas, ngunit tandaan, minamahal ka ng higit sa maiisip mo. Ako, ang iyong makalangit na ina, ay naririto upang bigyan ka ng lakas ng loob at pag-asa. Yakapin ang aking kamay at lumakad sa akin patungo sa tagumpay. Ang hangarin ko ay makatagpo ka ng katuparan kay Jesu-Kristo. Manalangin ng may pagtitiwala, anak ko, anak ko, dahil makapangyarihan ang Diyos. Ibigay mo sa Panginoon ang iyong buhay at ang iyong mga laban, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa iyo. Patuloy akong mamamagitan para sa iyong mga pangangailangan at para sa iyong pamilya. Walang imposible para sa mga nagtitiwala sa banal na pag-ibig. Anak, tanggapin mo ang pag-ibig ng Diyos sa iyong buhay. Patawarin mo ang mga nakasakit sa iyo at humingi ng tawad sa iyong mga pagkakamali. Tutulungan kitang mahanap ang kapayapaan sa iyong puso at ang lakas na magsimulang muli. Sama-sama tayong lalakad patungo sa langit kung saan naghahari ang tunay na kaligayahan. Naway gabayan, liwanagin at baguhin ka ng banal na espiritu. Naway ang bawat hakbang mo ay nasa direksyon ng kalooban ng Diyos. Kasama mo ako ngayon at palagi sa bawat sandali ng iyong buhay. Ang pag-ibig ko sa iyo ay walang hanggan at ang hangad ko ay makita ka sa kapayapaan at kagalakan. Mahal kong anak, mahal kong anak. Lumalapit ako sa iyo sa oras na ito bilang isang mapagmahal na ina, puno ng biyaya at awa. Dinadala ko sa iyo ang ginhawa ng aking puso, ang kanlungan para sa iyong mga pasakit, at ang lakas para sa iyong mga laban. Alamin na hindi ka nag-iisa, dahil ang bawat luha mo ay tinatanggap ko at inihandog sa Diyos. Minamahal na anak, huwag kang matakot sa mga hamon na idinudulot sa iyo ng buhay. Magtiwala sa banal na proteksyon na nagmumula sa Ama, at hayaang palibutan ka ng aking mantle. Ang mundo ay tila mahirap at puno ng mga tinik, ngunit tandaan, ako ay nasa iyong tabi. Ang aking misyon ay gabayan ka sa aking anak, si Jesus, ang pinagmumulan ng lahat ng kapayapaan at pagtubos. Kapag ang bigat ay sobrang bigat at ang iyong lakas ay tila naubos, tandaan na ang aking mga bisig ay laging bukas para salubungin ka. Ipakita sa akin ang iyong mga alalahanin, iyong mga pagkabalisa at iyong mga takot.
Sama-sama nating isuko ang lahat sa sagradong puso ni Jesus. Ako ang ina na walang tigil na namamagitan para sa iyo, sa harap ng makalangit na trono. Walang nangyayari sa iyong buhay na hindi nakikita ng mapagmahal na tingin ng Diyos. Kahit na sa pinakamabangis na bagyo, Siya ang may kontrol sa lahat. Magtiwala sa akin at sa aking pamamagitan, ang mga himala ay nangyayari sa pamamagitan ng pananampalataya. Humingi ng may pagtitiwala at ipilit ang panalangin, sapagkat ang Diyos ay tapat at makatarungan. Hindi niya pinababayaan ang kanyang mga anak, kahit na tila madilim ang lahat. Ako, Maria, ay saksi sa walang hanggang kagandahang loob ng iyong puso. Anuman ang iyong kahilingan, iharap ito ngayon sa iyong panalangin. Ang aking kaluluwa ay nagagalak na makita ang iyong tiyaga at pagmamahal. Alamin na ang bawat hakbang ng pananampalataya na iyong ginagawa ay isang dahilan ng kagalakan sa langit. Huwag panghinaan ng loob kahit na ang sagot ay tumatagal ng ilang sandali. Gumagawa ang Diyos sa iyong buhay, kadalasan sa mga paraan na hindi nakikita. Maaaring mahirap ang landas, ngunit tandaan, minamahal ka ng higit sa maiisip mo. Ako, ang iyong makalangit na ina, ay naririto upang bigyan ka ng lakas ng loob at pag-asa. Yakapin ang aking kamay at lumakad sa akin patungo sa tagumpay. Ang hangarin ko ay makatagpo ka ng katuparan kay Jesu-Kristo. Manalangin ng may pagtitiwala, anak ko, anak ko, dahil makapangyarihan ang Diyos. Ibigay mo sa Panginoon ang iyong buhay at ang iyong mga laban, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa iyo. Patuloy akong mamamagitan para sa iyong mga pangangailangan at para sa iyong pamilya. Walang imposible para sa mga nagtitiwala sa banal na pag-ibig. Anak, tanggapin mo ang pag-ibig ng Diyos sa iyong buhay. Patawarin mo ang mga nakasakit sa iyo at humingi ng tawad sa iyong mga pagkakamali. Tutulungan kitang mahanap ang kapayapaan sa iyong puso at ang lakas na magsimulang muli. Sama-sama tayong lalakad patungo sa langit kung saan naghahari ang tunay na kaligayahan. Naway gabayan, liwanagin at baguhin ka ng banal na espiritu. Naway ang bawat hakbang mo ay nasa direksyon ng kalooban ng Diyos. Kasama mo ako ngayon at palagi sa bawat sandali ng iyong buhay. Ang pagmamahal ko sa iyo ay walang hanggan at ang hangad ko ay makita ka sa kapayapaan at kagalakan. Mahal kong anak, mahal kong anak. Lumalapit ako sa iyo sa oras na ito bilang isang mapagmahal na ina, puno ng biyaya at awa. Dinadala ko sa iyo ang ginhawa ng aking puso, ang kanlungan para sa iyong mga pasakit, at ang lakas para sa iyong mga laban. Alamin na hindi ka nag-iisa dahil ang bawat luha mo ay tinatanggap ko at inihandog sa Diyos. Minamahal na anak, huwag kang matakot sa mga pagsubok na hatid sa iyo ng buhay. Magtiwala sa banal na proteksyon na nagmumula sa Ama at hayaang palibutan ka ng aking mantle. Ang mundo ay tila mahirap at puno ng mga tinik, ngunit tandaan, ako ay nasa iyong tabi. Ang aking misyon ay gabayan ka sa aking anak, si Jesus, ang pinagmumulan ng lahat ng kapayapaan at pagtubos.
Kapag ang bigat ay sobrang bigat at ang iyong lakas ay tila naubos, tandaan na ang aking mga bisig ay laging bukas para salubungin ka. Ipakita sa akin ang iyong mga alalahanin, iyong mga pagkabalisa at iyong mga takot. Sama-sama nating isuko ang lahat sa sagradong puso ni Jesus. Ako ang ina na walang tigil na namamagitan para sa iyo sa harap ng makalangit na trono. Walang nangyayari sa iyong buhay na hindi nakikita ng mapagmahal na tingin ng Diyos. Kahit na sa pinakamabangis na bagyo, Siya ang may kontrol sa lahat. Magtiwala sa akin at sa aking pamamagitan, ang mga himala ay nangyayari sa pamamagitan ng pananampalataya. Humingi ng may pagtitiwala at ipilit ang panalangin, sapagkat ang Diyos ay tapat at makatarungan. Hindi niya pinababayaan ang kanyang mga anak, kahit na tila madilim ang lahat. Ako, Maria, ay saksi sa walang katapusang kagandahang loob ng iyong puso. Anuman ang iyong kahilingan, iharap ito ngayon sa iyong panalangin. Ang aking kaluluwa ay nagagalak na makita ang iyong tiyaga at pagmamahal. Alamin na ang bawat hakbang ng pananampalataya na iyong ginagawa ay isang dahilan ng kagalakan sa langit. Huwag panghinaan ng loob kahit na ang sagot ay tumatagal ng ilang sandali. Gumagawa ang Diyos sa iyong buhay, kadalasan sa mga paraan na hindi nakikita. Maaaring mahirap ang landas, ngunit tandaan, minamahal ka ng higit sa maiisip mo. Ako, ang iyong makalangit na ina, ay narito upang bigyan ka ng lakas ng loob at pag-asa. Yakapin ang aking kamay at lumakad sa akin patungo sa tagumpay. Ang hangarin ko ay makatagpo ka ng katuparan kay Jesu-Kristo. Manalangin ng may pagtitiwala, anak ko, anak ko, dahil makapangyarihan ang Diyos. Ibigay mo ang iyong buhay at ang iyong mga laban sa Panginoon, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa iyo. Patuloy akong mamamagitan para sa iyong mga pangangailangan at para sa iyong pamilya. Walang imposible para sa mga nagtitiwala sa banal na pag-ibig. Anak, tanggapin mo ang pag-ibig ng Diyos sa iyong buhay. Patawarin mo ang mga nakasakit sa iyo at humingi ng tawad sa iyong mga pagkakamali. Tutulungan kitang mahanap ang kapayapaan sa iyong puso at ang lakas na magsimulang muli. Magkasama tayong lalakad patungong langit kung saan naghahari ang tunay na kaligayahan. Naway gabayan, liwanagan at baguhin ka ng banal na Espiritu. Naway ang bawat hakbang mo ay nasa direksyon ng kalooban ng Diyos. Kasama mo ako ngayon at palagi sa bawat sandali ng iyong buhay. Ang pagmamahal ko sa iyo ay walang hanggan at ang hangad ko ay makita ka sa kapayapaan at kagalakan. Hayaan mo akong maging liwanag na nagbibigay liwanag sa iyong mga landas, nagtataboy sa mga anino ng pagdududa at takot. Kapag ang mga pinto ay tila sarado at ang kawalan ng pag-asa ay lumitaw, tandaan, ang Diyos ang susi. Sa pananampalataya at tiyaga, walang kahirapan ang hihigit pa sa kanyang kapangyarihan. Magtiwala sa aking manta ng proteksyon na sumasaklaw sa iyong buhay at sa iyong tahanan. Kung saan naroon ang aking presensya, naroon din ang presensya ng aking anak, si Jesus. Siya ang tagapagligtas na ginagawang ngiti ang mga luha at kirot sa saya.
Hayaang baguhin niya ang iyong pag-asa at bigyan ka ng lakas upang magpatuloy. Nakikita ko ang iyong puso, aking mahal, puno ng mga pangarap at pagnanasa. Huwag kang sumuko na ipaglaban ang iyong pinaniniwalaan dahil pinararangalan ng Diyos ang mga nagtitiyaga. Kahit na ngayon ay tila imposible, bukas ay maghahatid ng mga hindi inaasahang sagot. Ang oras ng Diyos ay perpekto at tinutulungan kitang maghintay ng matyaga. Kung may mga sugat pa sa buhay mo na masakit pa, ibigay mo sa akin. Bilang isang mapagmahal na ina, nais kong tulungan kang pagalingin ang bawat isa sa kanila. Si Jesus ang balsamo na nagpapaginhawa at nagpapanumbalik, at dadalhin kita sa Kanya. Magtiwala sa proseso ng pagpapagaling kahit na nangangailangan ito ng oras, dahil siya ay tapat. Tandaan na maging mapagpasalamat kahit na sa gitna ng mga paghihirap, dahil ang pasasalamat ay umaakit ng mga himala. Kapag nakilala mo ang mga biyayang mayroon ka na, nagbubukas ang langit upang bigyan ka ng higit pa. Mahal ng Diyos ang mapagpakumbabang pusong puno ng papuri, dahil ito ay salamin ng kanyang pag-ibig. Ako, Maria, ay nag-aanyaya sa iyo na laging magpuri sa mga salita at saloobin. Anak, alam ko na minsan nararamdaman mong nag-iisa ka o hindi naintindihan. Alam mong lagi akong nasa tabi mo, nakikinig kahit sa bulong ng puso mo. Walang hindi napapansin bago ang aking maternal na tingin, puno ng habag. Manampalataya, hindi pinababayaan ng Diyos ang mga naghahanap sa kanyang presensya. Naway hindi matitinag ang inyong pananampalataya, kahit na sa pinakamatitinding unos. Ang pagtitiwala sa Panginoon ay parang angkla na nagpapatibay sa iyong bangka. Narito ako upang bigyan ka ng lakas ng loob at seguridad dahil ako ang iyong ina. Hawakan mo ang aking kamay at hayaan mo akong akayin ka sa kalmado. Para sa mga nananalangin ng may pananampalataya, lahat ay posible. Maniwala ka na ang mga bundok sa iyong buhay ay maaaring ilipat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Ang aking pamamagitan ay palagian, at sama-sama nating makikita ang mga kababalaghan ng Panginoon. Ikaw ay isang mahalagang anak, at ang iyong kinabukasan ay nasa kamay ng mga taong pinakamamahal sa iyo. Ang hiling ko ay ang iyong buhay ay isang patotoo ng pag-ibig at pag-asa. Naway maging inspirasyon mo ang iba na hanapin ang Diyos at magtiwala sa kanyang kabutihan. Ang mundo ay nangangailangan ng matatag, puno ng liwanag na mga puso tulad ng sayo. Hayaan ang iyong sarili na maging instrumento ng kapayapaan at pagkakasundo na saan ka man. Kung sa tingin mo ay may bigat sa iyong kaluluwa, humingi ng tawad sa Panginoon. Ang pagpapatawad ay isang pintuan na nagpapalaya, nagpapagaling at nagpapanibago sa espiritu. Ako, ang iyong ina, ay tutulong sa iyo na makipagkasundo sa Diyos at sa iba.
Sama-sama nating mararanasan ang tunay na saya na tanging langit lang ang makapagbibigay. Huwag kalimutan na ikaw ay tinawag upang maging liwanag sa mundong ito. Kahit sa maliliit na gawa ng kabaitan, makikita mo ang pag-ibig ng Diyos. Bawat ngiti na ibinibigay mo, bawat salita ng pagmamahal, ay isang buhay na panalangin. Masaya akong makita kang nagpapalaganap ng pagmamahal at pag-asa saan ka man magpunta. Nawa'y palakasin at paliwanagan ka ng banal na espiritu, gabayan ang iyong mga hakbang ng may karunungan. Inaanyayahan kita na humingi ng may kumpiyansa para sa tulong ng Paraklit sa iyong mga desisyon. Siya ang kaginhawaan na hindi maibibigay ng mundo at ang lakas na hindi mauubos. Magtiwala sa kanyang kapangyarihan na baguhin kahit ang pinakamahirap na sitwasyon. Ang iyong mga pangarap, gaano man ito kalaki, ay abot kamay ng Panginoon. Iharap sila sa pananampalataya na naniniwalang gusto niya ang pinakamabuti para sa iyo. Ako ay mamamagitan ng walang tigil upang ang iyong mga panalangin ay dininig. Ang Diyos ay bukas palad at walang makakahadlang sa kanyang mga aksyon sa iyong buhay. Sa huli, gusto kong malaman mo na laging bukas ang puso ko para sa iyo. Ano man ang sandali o kahirapan, huwag mag-atubiling hanapin ako. Malugod kitang tinatanggap ng walang katapusang pag-ibig, inihahandog ang iyong buhay sa trono ng Diyos. Sama-sama, lagi tayong lalakad tungo sa kapayapaan, pag-asa at tagumpay. Hinihiling ko rin na aktibong makibahagi sa tanikala ng pananampalatayang ito. Iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento upang tayo ay mamagitan ng sama-sama para sa iyong mga intensyon. Tulad ng mensaheng ito, ibahagi ito sa iyong mga mahal at mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng higit pang mga sandali ng panalangin at mga mensahe ng kapayapaan. Nawa'y ang panalanging ito ay maging balsamo para sa iyong kaluluwa at isang nagpapanibagong puwersa sa iyong paglalakbay.